Padaanin niyo naman yan. Nakikiusap kami sa inyo, padaanin niyo yan.
Ba't
Inaatake yung asawa niyo, no?
di nyo padaanin?
Padaanin niyo yan. Bakit ayaw niyo padaanin? Property po namin to, sir.
Property nila to eh.
Pwede kaming dumaan dito, magpabalik-balik, sir. Bakit ayaw niyo kami padaanin?
Taki mo, nasa loob sila ng property. Yung mga taga rito, ayaw nilang padaanin.
Oh, makikita niyo naman, no?
Baka naman.
Ganyan na ba yung mga pulis natin ngayon? Mga sir.
Grabe, ito oh.
Anyari?
Kuya oh.
Anyari, mga sir?
Yan si kuya oh.
Di ba?
Asan yung leader, sir? Sir, wala mo leader?
Nakikiusap po kami sa inyo, sir. Padaanin niyo ho to. Inatake po yung asawa nito. Kayo, sir, wala ho ba kayong pamilya, sir? Sir, wala ho ba kayong pamilya?
Mantakin mo, property nila. Dadaan, inaatake yung asawa. Ayaw nilang padaanin.
Sir, padaanin niyo naman, sir. Nakikiusap po kami.
Grabe. Padaanin nyo lang, sir, para makapunta siya sa asawa niya. Samahan mo na lang, kuya, kung gusto mo.
Padaanin nyo na lang, sir.
Padaanin nyo lang.
Padaanin nyo na lang, sir.
Hindi naman ano yan. Hindi naman masamang tao yan, kuya.
Tingnan nyo guys, di magpadaan guys, oh.
Sir, sir! Sir, escortan mo na.
Leader ninyo! Emergency!
Escortan nyo na to.
Emergency to, emergency. O, asan team leader niyo dyan? Official niyo dyan? Sir, may emergency dito ba tayo niyo padaanin, sir? Nakikiusap na ho kami, sir, oh.
Grabe naman to.
Gusto niyo po, escortan niyo na lang po, pasamahan niyo po. Kung diskumpiyado ho kayo.
Grabe naman to.
Grabe, sir, wala mo kasing-kasing!
Nakikiusap kami, sir, oh.
Amo ng property. Isa lang kabok, sir ba?
Pasamahan niyo po, sir. Gusto niyo magpasama kayo ng mga 10 tao, sir.
Grabe, tingnan nyo mga kapatid, di magpadaan.
Kung diskumpiyado kayo. Sir, huwag naman ganun. Nakikiusap kami, oh. Padaanin niyo yan. Asan yung team leader niyo, sir?
Ha? Kaya nga eh.
Bakit ganun?
Agi, may inatake dyan!
May inatake na dito.
Dali. Pahangyo, sir.
Dito ba?
Wait, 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 wait.
Respeto naman.
Sir. Need og lawyer, need og lawyer sa dulo.
Agi ame palihog lang.
Miss King, si attorney na lang. Sir, si attorney na lang, si attorney na lang.
Isa lang kabok, sir. Isa lang kabok.
Isa lang kabuok, sir. Isa lang naman po.
Putang nyo.
Sir, lawyer ni lawyer.
Please lang, nurse kami.
Okay, pag naay namatay,
May kailangan ng tulong, padaanin nyo, nurse yan.
pag naay mamatay, ha, manubag mong tanan!
Ano pangalan mo, kuya? Patingin ang pangalan mo. Para alam natin. Ayan yung tsapa niya, oh.
Gago kayo!
Uy, pakita! Tang nyo!
Lima na ang namatay. Sige lang.
Pa kayong pamilya?
May inaatake doon, nurse yan. Ayaw nilang padaanin.
Padaanin. Property namin to, sir.
Sir, please lang. Sir, paagi among nurse. Paagi ami.
Agi ang nurse. Kikiusap kami sa inyo, sir, oh.
Lawyer, nurse, may inatake doon. Ayaw nilang padaanin. Putang mga pulis na ito.
Ayaw namin ng dahas kayo, ayaw nyo rin ng dahas. Nakikiusap kami na maayos sa inyo, may inatake doon. Papasukin nyo yung nurse, padaanin nyo yung nurse. Bakit ganyan kayo? Hindi nyo ba marinig yung pakiusap namin sa inyo?
Wala na,
Wala ba kayong pamilya, sir?
mga mamamatay tao na to, mga to. Sige lang.
Padaanin niyo, sir. Abogado namin yan, sir.
Namatay na doon, nurse kami! Papasukin niyo kami! Papasukin niyo kami!
Oh, sir! Sir! Sige lang, mga matay na po na sila. Pera!
Paggamit gid sa yawa.
Magkano ba binayad?
Wala ba kayong mga pamilya, sir? Grabe naman. Grabe. Wala ba kayong mga konsensya? Wala ba kayong mga puso? Asan ang mga puso niyo?
Team leader.
Tabang may tabunin yung mga pamilya ba?
Sir, ikaw, sir, nasa likod, sir.
Sir, ako na sila!
Sir, ikaw, sir. Nakita mo naman siguro yung sitwasyon dito, sir, no? Nakikiusap kami sa inyo. May inatake doon, no? Papasukin niyo yung nurse.
May namatay na, sir. May namatay na, sir, ha? Masakit mawalan ng mga mahal sa buhay.
Lima na yung namatay. Gusto niyo pa ba madagdagan yung lima na yun, sir? Huwag naman ganun. Nakikiusap kami na maayos sa inyo, sir. Ayaw niyo ng dahas.
Grabe.
Kami ayaw din namin ng dahas.
Putang ina, papabayaan nilang mamatay. Papabayaan nilang mamatay. Gusto lang nila pumasok, mga nurse yan.
Nurse yan, nurse at abogado. Kung diskumpiyado kayo, sir, pasamahan niyo, sir.
Ayun na, nakapasok na.
Kahit 20 katao.
Nakapasok na. Nakapasok na.
Demonyo na, sir, ba?